Sa N B A naman, nagpasiklab si Austin Reaves para sa Los Angeles Lakers matapos magtala ng career-high fifty-one points upang pamunuan ang koponan sa score na one hundred twenty-seven to one hundred twenty na panalo kontra Sacramento Kings sa kabila ng hindi paglalaro nina LeBron James at Luka Doncic dahil sa injury. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Rumatsada si Austin Reaves para sa Los Angeles Lakers matapos makapagtala ng career high na fifty-one points sa kabila ng pagkawala nina Luka Doncic at LeBron James sa panalo ng Lakers kontra Sacramento Kings sa score na one twenty-seven to one twenty nitong Lunes. Hindi nakapaglaro si Doncic dahil sa injury sa daliri at ibabang binti. Kaya si Reaves ang nanguna sa laro at nalampasan ang kanyang dating career high na forty-five points laban sa Indiana Pacers noong nakaraang Pebrero. Nagtala rin siya ng eleven rebounds at nine assists, kamuntikan lamang makamit ang kanyang ika-apat na career triple-double. Nakatulong si Reaves upang mabago ang tempo ng laro matapos mag-drill ng anim na three-pointers na nagbigay sa Lakers ng eleven point na kalamangan mula sa apat na points lamang na deficit laban sa Sacramento. Matapos makadikit ang Kings sa pamamagitan ng three-pointer ni Domantas Sabonis na nagbigay sa kanila ng one oh one to ninety-seven sa natitirang nine minutes and fifty seconds, bumawi ang Lakers sa pamamagitan ng twenty points sa susunod na twenty-five points ng laro upang makabuo ng one seventeen to one oh six na kalamangan, may apat na minuto pa sa fourth quarter. Umabante si Reaves sa pamamagitan ng magkakasunod na three-pointers at sinundan pa ng isang hoop ni Ayton na nagbukas ng eleven to zero run. Pinananatili ni Reaves ang kalamangan sa pamamagitan ng apat na free throws sa huling minuto matapos makapuntos ang Lakers ng forty-one to twelve sa free throws. Bukod kay Reaves, nag-ambag din si Rui Hachimura ng eighteen points, Jake LaRavia at Marcus Smart ng tig eleven points. Para sa Kings, nanguna si Zach LaVine sa thirty-two points habang sina Sabonis ten points at fourteen rebounds at Dennis Schroeder eighteen points at twelve assists ang nakapagtala rin ng double-double performance. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!